So ngayon ay nagbabalik tayo sa Terraria upang hanapin ang Tavernkeep, yung NPC. Dito ako sa hanapin sa jungle. Ano ba yun? Hanapin na natin. So sinubukan ko exploring tong cave na to. Na may napakan pa akong trap. Hanggang sa nakita ko to. Yo, may honey. Honey. Honey, honey. Uy. Yun, uy, yun, yun. Ay, yo. Man of the eater. Aray. Oh, honey. Kuha tayo ng honey. Hanggang sa nakuha ko to. Uy, may nakuha tayo. Ancient cobalt leggings. Uy, may nakuha tayo. So yun nga, may nakuha tayo dito sa chest. Uy, nakita ko to dun sa ano, galing doon sa may ano. May sponsor. Okay. Okay. Dahil di natin siya mahanap sa jungle ay dito tayo sa kabila pupunta. Hanggang sa may umatake sa akin. Ano yun? May sunog. What? Yes, ano yan? Oh. Yo, my God. Ano naman? Aray ay, sunog ako. May technique dito eh.
Uy, nako. Ito. At ngayon, dito ko natatapusin ang video na to. Gagawa ko ulit ng bago. Hindi pa natin kasi nahanap si ano, Tavernkeep. Paalam.